Hi guys! Eto, nakamask ako ngayon kasi may sakit. Pero wala, hindi naman influenza siya. Ito, meron ako ipapakita sa inyo. Bumili ako ng, alam mo na kung ano binili ko. Kaki. Yung pinakagusto kong prutas. Ito ah, ipapakita ko sa inyo ha. Wait, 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 wait. Ito siya. Ayan o, oh, ayan o, ayan o. Nakabili ako ng marami kasi paborito ko to. Kaya ayan, kakainin ko siya. Hmm. Diba? Nakita niyo yan? Ang laki niya, diba? Oo, diba? Mm. Ang sarap-sarap kasi niyan eh. Kaya, mm, naku, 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 naku. Ayan, ayan. Marami na naman ako kakainin. Kahit hindi na ako kumain ng kanin. Ayan, yan na lang kakainin ko ngayon. Kaya nakita niyo yan, diba? Ngayon, mag-start ako magbalat ngayon kasi gusto ko nang kumain. Yan ang